Ito naman namin itatanim yung snake plant. Ayan, dyan na. Okay na si tatay doon.
Ano?
Ayan.
Hindi makaratukuhan mo nga.
Yung cylindrica. Ito yung cylindrica at saka yung snake plant na isa. Doon itatanim.
Di ba yung malaki?
Oo nga, tsaka ito. Ayan.
Yan muna. Hindi yan sa kabila.
Ah. Ayan, dadami yan dyan. Dadami yung mga cylindrica na yan dyan. Ayan, doon naman yung isa. Lambot.
Yeah.
Sabi ko.
Sabi ko.
Pwede na yan. Yan, may bulaklak pa nga yung ano. Ayan, dyan na lang siya. Diligan mo na lang. Andiyan din yung ating mga cactus na, ayan, oh, dito ko pinaglalagay pati yung isang Carabao head. Tanggalin na natin to. May Carabao head, may meron dyan mga cactus. At saka itong si pangalan nito.
Okay.
Dalawa pa.
Dalawa ba?
Okay na sila dyan. Dito din yung ating mga pandanus. Si yellow pandan, golden pandan. Sama-sama sila dyan. Masikip na natin. <laughs> Masikip na rin dito. Nandito yung mga cactus. Meron dito snake plant. At saka itong mga pandanus natin. Nandito din sama-sama. Ito na lang yung itatanim ko mamaya sa paso. Sa, sa kasama ng ating ito. Ayan, ililipat din natin itong mga potos na yan mamaya. Ayusin natin ang tanim. Ayusin natin mamaya. Yan, sayang naman kasi yan pagka tatapon lang. Ayusin ko lang ng tanim at sobra na nilang lago itong ating mga potos. Yun, parang nabuhay naman itong ano, itong ating tinanim na pink conchin. Gusto kong ayusin si ano, si Red Sun. Ayan, kasi natutum, natumba na siya dito. Ayan, tinang, natanggal yung pagkakadikit niya doon. Ayusin na lang natin siya, panibago natin ng tanim para gumanda yung ano niya. Lalaki ng lalaki na ng dahon niya, oh. Ayusin natin.
Ayan, natanggal ko na siya doon sa ano, sa kanyang pinaglalagyan at siguro sa sobrang sikip dito, nagbago yung kanyang forma. Ayan. Kung maka, hindi siya makatubo ng maganda, tingnan nyo yung itsura niya. Panay doon lang siya sa kabilang side. Dito wala. Ayusin na lang natin. Maganda naman kasi ito kahit na ano. Ayan, dadagdagan na lang natin yung kanyang lupa at panibagong cut ang gagawin natin dito para dumiretso yung katawan niya. Ito naman, sisibulan pa to ng panibago. Ika-cut ko lang siya dito. Yan, simulan na natin. Ayan, ang laki niya, oh. Ayan, naayusin natin to. Tanggalin lang natin tong pangit na dahon. Ito pala si ano, si Red Sun. Tanggal ko yung sira na dahon para maganda yung kanyang pagsibol ngayon. Dapat kasi ito nakakahinga siya sa maluwag na parte ng ano, garden. Kasi nga nasisira, nasisira yung ano niya, forma niya pagka hindi maganda yung pag uh, ano sa ano, para maganda yung tubo niya. Tagilid kasi yung tubo niya eh, oh. Nandito lahat yung dahon, wala dito. Payat pa niya, <laughs> puro, puro ugat. Tapos ito yung pinutol ko. Ito, mapapakinabangan pa natin to. Tatanim natin tong mga ano niya, ah, kaputol ng kanyang katawan. Tatanim natin yan para maparami natin si Red. Ayun, update ko kayo dito sa cactus na <laughs> punong-puno na. Oh, ayan oh, nandyan na. Napuno na siya dito. Ang dami niyang laman. At malalaki na siya. Ayan ang kamay ko. Malalaki na sila dyan. Ang dami na nila. Napuno na yung ating isang bowl. Ito naman sa plangganita. Ayan, nasa planggana siyang maliit. Napuno na din siya. Kahit naman ganyan lang yan, eh, nakakatuwa din naman. Ayan, namatay yan. Tapos ito, si, yung ating propagation na ano, na pangalan nito, kalimutan ko na naman.
Na buhay na siya. Ito, ayusin ko pa din. Ito, natutuwa ako dito kahit ito ganito lang. Ayun, oh, ang dami niyang sibol yung dahon. Ang ganda kasi ng kulay niya. Oh, nanghihinayang ako, pero ayan, lumago na ulit. Ilili-, ayusin lang natin. Ito naman yung pinutol ko na San Francisco, buhay siya. At ito nga si Aglaw, nabuha-, parang buhay naman. Tapos ito yung mga propagation natin, ano, cuttings. Ito yung mga succulent na natitira sa atin. Yan. Ayun, si Sedum Adolphi pala yan. Sedum Adolphi, nabuhay na din siya. Cut for, from cuttings. Ito from cuttings din. Buhay na din. At may mga dahon na, mga sumisibol. Ayun. Ayan, si Sleeping Pothos, malago na din. Ayan. Putulan din natin yan. Tapos ito, ninayos ko dito. Buhay, nabuhay na sila. Pinaglalipat ko siya ng paso. Ayan, okay na sila dyan. Ito yung bigay ni Sis Dons. Si Coral Cactus. Ito naman si... Ang ganda niya, oh. Malaki na din siya. Stapelia Gigantea. Ayan. Maganda siya. Ito, from cuttings din. Nabuhay ko na din. Si Purple Delight. From cuttings. Ayan, may aayusin pa pala akong ganito. Ito, naputol dun sa lalagyan niya. Andito, may aayusin pa pala ako. Ito, oh. Ililipat ko siya ng tanim. Sayang. Nanghihinayang ako sa kanya kasi maganda naman siya eh. Ayan. Nagputol-putol na yan. Oh, putol na. Mamaya, itatanim natin yan mamaya. Ayan. Tapos ito, ililipat ko din siya. Malaki na siya. Ililipat ko siya ng paso. Ayan yung ating mga ghosty nandyan. Uh, patuloy na <laughs> lumalago. Ito kasi yung mga nakasabit sa vertical vertical pots na nasira yung sabitan. Kaya nandyan sila. Ito, ayan, lumalago din sila. Mga nasa vertical pots yan. Tapos ito din, nasa vertical pots. Ang laki na din. Si Cryptan, Cryptanthus ba yan? Tapos ito, lumaki na din. Ito lang, naubos yung dahon niya. Ito din, si, ito nga pala yung pinutulan ko na ghosty. Ayun, buhay na ulit si variegated na variegated na ever, forever rich. Nabigay ni Sis Weng, sumibol na ulit siya.
At yung ating mga leaf propagation nandiyan sa ilalim. Ito buhay na din. Purple Delights. Nagpaparami tayo ng Purple Delight kasi naubos sila. Ito na lang yung natitira sa akin. Ayun, tatanim ko na tong ano, uh, i-replant natin yung ating mga potos. Uh, nanghihinayang kasi kung itapon kasi uh, pagka ano, hahanapin din natin yung potos na yan. Uh, ayoko namang mawala yung potos sa akin, kaya uh, i-replant na lang natin, aayusin, at sobrang lago na nga ng ating mga potos. Eh, yan nga pala yung mga potos na Manjula, yung Marble, Marble Queen, at saka yung si Neon Potos. Ayan, si Neon Potos nga pala yun. Ayun, uh, ayan, dadalaan lang natin yung pagtatanim kasi nga uh, mainit na. Sa sobrang init ngayon, uh, mahirap nang uh, initin tayo ng sobra at, at tanghali na. Kaya naman, nagmamadali na tayo ng paglilipat at natapos natin yung tatlong paso at pati na po yung ating Angel's Backbone. Ayan po, yung ating tinanim na Angel's Backbone. At yung mga natitira pang mga cuttings, uh, itatanim ko pa rin yan. At mm, siguro mamayang hapon pag lumamig-lamig, kasi nga ay sobrang init na. Uh, maaga pa lang naglilinis na kami ng garden ni tatay. Kasi nga uh, hindi ako naggupit ngayong araw na to. Kaya naisipan ko na uh, maglinis naman. At uh, tuwing makikita ko yung mga naghahabaan na, na mga potos ay ang pang, napapangitan akong tingnan kasi nga nagsusukal. Ayan, inayos natin yung tatlong paso. O, okay na yan. At meron pa tayong isusunod. Ayun, siguro mamaya pagka medyo malamig-lamig na, pwede na ulit tayo magtanim. Natapos na po yung ating mga tinanim na potos at ang dami pang natitirang mga cuttings. Ayun, hanggang dito na lang po ang ating video. Bye! See you in my next vlog. Babu!